Hi guys! At ngayon, kinabukasan na ng pagbili namin ng gamit ng para kay Baby Sassy namin. At dumating na din siya guys. I-unbox niya ni Sassy ang kanyang mga binili ng kanyang mami, ni Mami Rhea niya.
Magsha-shopping haul pala tayo, mali pala unbox. <laughs>
I-unbox lang niya. Wow, unboxing talaga. Ayan. Ito ang aking Baby Sassy.
That's awesome!
Is my baby Sassy. Yan. Bagong dating lang siya. Hmm, Baby Sassy. At syempre, i-unbox na po namin ang kanyang bagong
Magsha-shopping haul pala tayo, mali pala unbox. <laughs>
gamit. Mm. Mm. Saka lang, baby. Syempre, ito yung mga pinamili namin. Ayan. Ito yung mga pinamili namin sa Pet Express. Ayan. Baka naman, Pet Express. Ayan. I-unbox natin yung mga pinamili natin para kay Sassy. Sassy Luna. Si Sassy Luna. Haba ng pangalan. Kasi gusto ng kapatid ko Luna eh. Ako naman Sassy. Kaya Sassy Luna. Ayan. Syempre, ang kanyang food. Ayan. Pedigree. Ayan. Pedigree. Syempre, ang kanyang training pad. Ititrain pa namin siya. Paano mag-poops. Ayan. Ayan. Ito isang plastic ng Pet Express. Kasi siya dumudugo ang ito. Ayan. Ito kanyang magiging higaan niya. Ayan. Ito yung magiging higaan niya. Magiging higaan niya. Ayan. Magiging higaan niya. Siyempre, kainan. Saka na kapag may budget na kainan. Buy one, take one siya. Dalawa na. Ayan yung price. Hmm. Buy one, take one. Ayan. Siyempre, milk niya. Ayan, milk. Siyempre, pang toothbrush niya. Ay, ano man yun? Ayan, pang toothbrush niya. Kanyang sukulay. Kanyang shoes. Kanyang tali. Paglalabas ng bahay. Tanong mo. Kanyang spray mouth.
Kanyang toy dog. Ayan.
Thank you for watching mga lalabs ko. Ito inyong Tita Mommy. Don't forget click and share the notification bell. Bye-bye! See you later! Babush!